Apat na dekada ng jeepney driver si Tatay Romeo sa rutang Campo Sioco at B G H Compound sa lungsod ng Baguio. Bagamat may edad na, patuloy pa rin ito sa pamamasada para matustusan ang pang-araw-araw na gastusin ng kanyang asawa. Sa anim na daang pisong kita nito sa buong araw ng pamamasada, hindi lang pagkain ang kanilang pinaggagastusan.
Meron, uh, na maintenance ako sa ano, meron akong diabetes. Yun ang mini-maintenance ko. Kaya kahit gusto ko nang magretiro na ano, eh kailangan eh. Walang pambili. Kaya pinagtsatsagan na lang na ano para may konting pam- pambili.
Kaya naman, nanlumo ito matapos mabalitaang magkakaroon ng malaking dagdag singil sa produktong petrolyo sa susunod na linggo.
Kakasi kami nga driver. Na siyempre, di kita mi. Awanan, imbes nga makagatang kami may sa kilo nga karne. Nagbalinto siguro nga tuyo, uno, kwan. Imbes nga tatag, sitsira kami siguro ti, makaramraman kami ti lechon, tatawanan. Naman ti mayawid mi ti para pamilya mi.
Isa lamang si Tatay Romeo sa milyon-milyong mga motorista na muling maghihigpit ng sinturon sa nakaambang oil price hike. Sa tansya ng Department of Energy, dalawang piso at limampung sentimo hanggang tatlong piso ang dagdag singil sa kada litro ng gasolina. Apat na piso at tatlumpung sentimo hanggang apat na piso at walumput sentimo naman sa diesel. Sa kerosene, apat na piso at dalawamput limang sentimo hanggang apat na piso at apatnapung sentimo ang ipapatupad. Ang nasabing pagtaas ng presyo ay dulot pa rin ng tumitinding palitan ng missile ng bansang Iran at Israel sa gitnang silangan. Kaya ang ilang motorista umaaray na.
We're starting already with the assumption that the oil prices will in fact go up, and I cannot see how it will not, because the Straits of Hormuz will then be blocked if, the, if, if it escalates. Uh, the oil cannot come out of its sources, so the prices will certainly be affected.
Ibababa nila ng piso. Big time rollback daw yon. Tapos magtataas sila, limang piso. Ay, Diyos Mariano.
Uray nga to daw, uray kiti sangagasod dan ah.
Apay nga, sir?
O ata sumat lang ang abo mababa.
Dahil dito, nakahanda na ang pamahalaan na mamahagi muli ng oil subsidy.
We are, have always given fuel subsidies that we gave to, uh, I remember, if you remember during the during the pandemic, uh, lalong-lalo na yung, yung mga nagpapasada, yung mga para may hanap buhay naman sila, bigyan natin ng fuel fuel subsidies. Now we will have to do the same for those uh, who are severely affected.
Maliban dito, binabantayan din ang palitan ng piso kontra dolyar sa paglalatag ng mga kumpanya ng langis ng presyo ng mga produktong petrolyo. Angel Arquero, R N G News.